Ha? Pila mo kabuk? Ha? Daghan mo, og giunsa man ni ninyo? Anong ginagawa niyo sa babaeng ito? Ha? Anong ginagawa niyo? Ha?
Ray. Ray.
Maria Amalia Ratarina Maira. Sige. Unsa inyong gibuhat ani bayhana? Ha? Ganong inyong gisamok? Ha? Ha? Magigistorya na ako, magigistorya. Ha? Istorya. Unsa inyong gibuhat ani bayhana? Unsa inyong gibuhat? Ha? Ha? Unsa inyong gibuhat? Magigistorya na ako. Santo ko. Magigistorya. Ha? Ha? Aray. Aray. Magigistorya dili. Dili. Dili magigistorya. Magigistorya dili. Ha? Nganong inyo nang gisamok, nganong inyong gihamok ni? Unsay sala ni? Nganong inyong gihamok ni? Ha? Kuryente. Sige, kuryente. Nganong inyong gihamok ni? Unsay sala ni? Unsay sala? Ha? Unsay sala? Unsay sala ni nganong inyong gihamok? Ha? Tanggala, tanggala ang inyong gibutang ni, tanggala, tanggala. Tanggala, gamitan kamo, tanggala. Tanggala. Tanggal. Tanggal, tanggal. Kuryente. Tanggala, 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 tanggala. Tanggala. Ha? Pila mo kabuk diha, pila. Pila mo kabuk? Ah. Ito ni Satanas, si Satanas ni. Satanas ni? Ha? Kuryente. Oh. Satanas ka? Ha? Unsa imong gusto ni bayhana? Imo ni kuhaon? Tando lang. Tando, kuhaon mo dili. Kuhaon? Kuhaon? Ha? Kuhaon? Ah, sige, di ka motingog ha. Sige ha. Durogon di ka. Ihog, irog kayong lahat madudurog. Sige. Spiritus Aberitus Salis Dios Abidium San Ignatius, matunaw kayong masasamang espiritu sa tihumidad insanidad limidad. Amen, amen, amen. Sige.
Ring. Ring.
Ah. Sukol pa, dili na. Tando lang, sukol pa? Ha? Dili na? Ha? Inyo na ning layuan. Ha? Inyo nang layuan eh. Magpalayo na mo ni. O mubalik pa mo? Ha? Mubalik pa mo? Ha? Tubag. Kuryente.
Ring. Ring.
Ha? Mubalik pa mo? Tando lang, tando. Mubalik dili na. Ha? Mubalik dili na. Dili na mo mubalik. Promise. Tanan ni Putian.
Baby.
O Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Sa kapangyarihan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, hinihiling ko po sa iyo ang espada ni San Miguel Arcangel. Sige. Si pangalan ni nanay?
Jennifer sa Granada Makilang.
Jennifer? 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 Ikaw na ni? Ha? Hinamdom ka sa imong gibuhat? Hinamdom ka wala?
Wa.
Ah, sige. Kira, kira. Relax, relax, relax. Nawa gamay. Ha? Ikaw naghatag og sakit?
Ouch.
Ha? Naghatag og sakit ani wala?
Ouch.
Unsa man ka? Puti, itom. Tubaga, tubaga, aron di ka masakitan. Puti, itom. Puti. Ha?
Oh.
Puti siya dahil.
Nganong naaman ka ni niya? Gibantayan nimo siya? Ha?
Mika.
Amiga, amiga mo. Istorya lang ta ha. Ha, amiga mo. Unsa man ka nga klase, engkanto, duwende, kapre? Sige. Espiritu. Unsa man ka? Dili ka mosulti? Ngano man? Bawal mosulti sa inyo ha? Ha? Gina, aron di mo masakitan. Sige na. <clears throat> Sige na. Sulti lang, sulti. Unsa imong tuyo ani?
Ouch. Ouch. Ouch.
Ha?
Ha? Kaya nimo ni siya ngayon? Kaya nimo ngayon?
Dili.
Ha? Tudloan ti ka, ha? Tudloan ti ka, ha? Isa imong duha ka kamot. Duha ka kamot. Ana, duha ka kamot, isa. Sige ana ha. Langitnong Dios Amahan makagagahom sa nga tanan. Aniya kini ang kamot, Amahan. Gamita kini, Amahan. Ug hikapa ang iyang kalawasan, Amahan. Aron maayo iyang sakit nga giantos nga dugay na. Sa ngalan ni Kristo among Ginoo. Amen, amen, amen. Sator Aripo Potas. Jesus Salvame. Sator Aripo Tenetipawatas. Jesus Salvame. Sator Aripo Tenetipawatas. Jesus Salvame. Yeshua. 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 Sige, hapyod, hapyod. Tibok lawas, hapyod. Tabangi siya ha. Tabangi, tabangi. Aron maayo ni.
Kaliyo kayo ka tali.
Sige, tabangi. Tabangi. Sige. Oh. Ang ulo, ang ulo, ang ulo. Oo. Sige, labay. Na. Imo ning bantayan ha. Miga ni nimo, miga. Unsa man ka, duwende ka? Kapre. Engkanto. Tikbalang. Babae, lalaki? Ah, babae. Espiritu. Ay, espiritu ka. Ah, diin man ka nga espiritu. Dito pa ka sa Manila. Manila pagagikan dili na, dire na. Ha? Ha? Espiritu ra di ay. Nya, pawa na ha. Ha? Uy, pawa na. Ha? Niingon ako, layas, layas ha. Sige. Layas. Ano ni?
Jennifer.
Jennifer.
Sagra naman.
Hindi mo nakita nga puti. Dili to siya engkanto or unsa man diha, kundi espiritu ra to. Babae.
Siya mahilabot ya.
Pansin. Dili man siya mahilabot, miga lang daw mo.
Kay, ibulong ko kay.